Good morning, guys. Andito kami sa labas, nag-upo-upo ni RJ. Nag-araro na naman si Chulba. Tapos si meron kong babae, ayun nandun. Maglalakad. Nanguha siya ng dumi ng kalabaw.
Mami! Mami! Dino.
Ayun. Dahil magkukulay siya sa ano, bahay nila, guys. Magkukulay kami dalawa daw magkulay ngayon. Nagproblema ako dito sa ano ni RJ, guys, uy. Kasi alam niyo may kahapon dinala ulit siya, pina-check up, no. Ang binigay lang naman na gamot is ito. Ayan.
Mama, kasi kun.
Ayan po yung binigay. Kasi ito si RJ, guys. Alam niyo kahit may dinaramdam siya, puro pa rin siya pangiti tapos ano, pa-cute-cute.
Eh?
<laughs> Buya-buya anak. Tapos ayan, tignan niyo. Tapos ayan, tignan niyo. Mas dumami siya, guys. Ayan, tapos ang masaklap dito sa kamay niya, grabe na oh. Ayan. Pati sa palad niya meron na din. Itong kuko niya, bakit nagaganyan, guys? Ano yan? Cutex. Nimpalis na kulay-kulay kasi siya doon sa kina Zano. Itim pa yung kulay na kinulay niya sa kuko niya. Tinanggal ko na pero yung gilid-gilid niya, ganyan na yan, hindi natanggal. So ayan guys, so tignan nyo oh. So alam nyo guys, kaninang umaga pagising namin, nakaganito na siya oh. Mas lumala yun sa kamay niya. Tapos nag-check ako kaagad sa YouTube guys kung ano ba ang mga sintomas ng chicken pox. So nung nakita ko na ganito talaga kay RJ may Oh, wait lang.
Chicken pox.
Meron din pala sa labi niya oh.
Manpot.
Sa ilong daw be.
Ilong. Mata.
Meron din sa ilong oh.
Ilong.
Ha?
Ilong.
Tapos ito, ayan. Tapos sa ano niya rin, meron na din kaunti. Pero lakto-lakto lang. Tapos dito sa ano niya.
Mama kyo.
Ayun na dito. Puno ng papel. Tiil.
Tiil.
Massage niya.
Tiil. Tiil. Ka
Unsa man eh?
Baba.
Kani?
As.
Eyes?
Mata.
Kani?
Dunggan.
<laughs> Very good. Kani?
Ilong.
Kani?
Dat.
Ngipon.
Ngipon.
Kani?
Aswang.
<laughs> Aswang. Natawa talaga ako sa aswang niya. Lagi niya na ano na aswang. Suwang.
Suwang.
Kani?
Iyo.
Ansa ni gani no kani?
Iyo. Aswang.
Agtang.
Agtang.
Kani?
Liog.
Very good. Kani?
Bubo.
<laughs> Tutoy. Kani?
Ha.
Kamot.
Kamot.
Kaluoy nimo eh. Bisan pag naa kay gi kuan ba, gi sakit eh nagkatawa-katawa pag yung kagihapon no. Pribuyag. Ayo.
Ina.
Ni kabo.
Good.
Tapos ayan guys oh. Yung iba nga nakasugot na lang sa kakakamot niya. Pero yung ano, tapos yung pinakamarami guys dito, tapos dito sa hita niya. Mabuti to. Sobrang dami. Tapos ito yun guys oh. Ganyan siya guys oh. Tapos dito marami. Ayan. Alam niyo yung iba guys, namamatay siya pero bumabalik, may mas dumadami. Ayan. First time nagaganito ni RG guys oy. So, hindi ko na ipapakita lahat ha, kasi bawal ipakita sa YouTube. Dito sobrang dami, lalo na dito guys. Tapos tignan nyo dito yung paa niya. Yung iba nakasugat na lang siya dahil sa kakakamot niya. Dito. Daw, dali daw, tanaw na to. Ano,
Comments to Guardian Roy.
Dili.
Please.
So mamaya dadalhin ulit siya doon para pa-check up ulit. Pangatlong check up niya na to guys. So mamaya po ulit guys. Ay guys, ayun, nakukulay ako ng bahay ng mga binan ko. Kanina yung binan kong babae yung gumawa nito. At dahil pupunta sana ako sa Goray, sa city namin guys, para dalhin sa RG para i-check yung ano, yung dugo niya at saka yung ihi niya. Kasi alam niyo guys, worried talaga ako kay RG. Kasi alam niyo yung Habang tumatagal, parami ng parami yung mga kati niya, yung lumalabas sa kanya. First time to nangyari kay RJ guys ha. Sa mga anak ko ba, first time nangyari to sa kanilang tatlo. Si RJ talaga yung unang natamaan. Hindi ko alam kung anong tawag nito guys no, dahil first time nga. So ayun, ang ginawa ko niyan guys, mix yan. Ganito yung pangkulay nila dito sa bahay guys, lalo na kapag yung bahay nila is lupa. Mix na yan. Mamaya pag maglalagay na ako, kailangan ko yung gamitin is yung basahan. Ito yung basahan na ginamit ko. Pwede din naman yan. Pero mapatagal ka kasi eh. Ganito yung kulay na ano guys oh. Ayan. Para siyang powder na kulay. Di ko alam kung anong tawag sa atin ito guys. Una, i-mix mo yan. <laughs> Naglalaro na yung mag-ate, yung kapatid. Naglalaro. Ay, naglalaro. Una ito at saka yung to. I-mix mo. Malagay ka na ito. I-mix mo lang silang dalawa. Tapos, pag na-mix mo na siya ng masyado, saka mo lalagay yung tubig. Ayan. Tapos may pula din. Yung biyanan ko ng babae yung gumawa niyan kanina. Yung pula ay para pang ano sa pinaka taas niya ba. <laughs> Natawa ako. Tinulungan ako saglit kanina ng dalagita si Jano. Yan si Jano. Hindi na siya bumalik sa trabaho niya. Dati kasi wala siya dito, na trabaho siya sa hotel. Pero huminto na siya dahil pagkatapos ata ng Dasay. Pagkatapos ng Dasay, papasok na ulit siguro siya sa school. Nakasakit kasi yan tapos umuwi dito. Si Arin naman, mahabilin talaga yan si Arin. Kunwari pag ako yung alis na, hindi yan mahabilin sa Arin. Pero pag yung mga binan ko yung aalis, pinapaintindi ko sa kanya. Kaya kami lang dalawa dito. Nagdro-drawing lang siya. Ay! <laughs> Lo! Kinuha mo maglaman mo. Ay, dili. Bawal na sa bata, dili. Kasi yan yung mga gamit. Yung binan ko na rin naglabas kanina. Ba kasi kanina umaga pagising, yung binan ko babae, pumunta na siya dito para magkulay na. Tapos bago niya kinuha yung mga gamit sa loob, nanguha muna siya ng dumi ng kalabaw. So ito guys, alam nyo ba, nung nagkulay ako ng primer sa bahay, parang nagustuhan ng mga biyanan ko.
So, yung biyanan kong babae, yung pinakagusto niya talaga yung puti. Ganon. Ang maganda daw tignan. So, ang ginawa niya, bumili sila ng isang balde ng primer. So, kinulay nila dito. Maganda naman talaga siya, guys. Oh, pagkaputi. Ang ano lang, bakit, <laughs> ay, sana hindi nila kinulay dito sa baba. Kasi pag dadaanan talaga, puti, ang dumi talaga, makikita mo talaga. Okay na yun dito, oh. Pero sabi niya, tatakpan niya daw ito. Kasi gaya nandito. Siya din yung nagkulay. Yung biyanan ko rin babae ng kulay nito, guys. Nung nagkulay-kulay din ako sa bahay. Parang nagustuhan niya yung kulay puti. Nagpabili siya sa biyanan kong lalaki ng primer na maliit na balde ba. O, ayan. Kaya nagkulay-kulay siya dito. Tapos tinakpan niya din naman niya ng kulay blue. So, tapos na ako dyan sa loob. Ayan. So, dito rin may kukonti pa sa taas. Kailangan ko pang kulayan sa taas. Ayan, dito. Hanggang dito yung biyanan ko kanina eh. Dito. Tapos dito ako na yung nag-ano na ito. Yung dyan, kukulayan ko na lang din siguro. Kasi yung red na binili ni Ama para lang sa taas. Hindi dito na side, dito sa mga kwarto. Ayan. Kakaiba talaga yung ano nila dito. Red sa taas. Tapos sa dingding blue or green or pink. Mga ganyan. Hindi sila mahilig sa mga gray-gray, mga plain na, ano tawag dito, gray or light green, mga ganun. Mahilig talaga sila sa mga maano yung kulay babaga. Tapos yung dumi ng kalabaw, dito niya minix-mix kanina. Tinapak niya dyan. Ayan na. Kanina tinulungan ako ng daligita. Siya yung pumasok dyan sa baba. Ayan. Tapos dyan siya din yung nagkulay. Nandyan kanina ako na yung nagkulay dito kanina. Ayan. Kasi yung nakulayan na ng biyanan ko hanggang dito lang. Ayan. Dito, dito. Ayan. Ko, ako sana yung pakita ko guys saglit. Ay guys, ayan. Nagkukulay ako ng bahay ng mga biyanan ko. Kanina yung biyanan kong babae yung gumawa nito. At dahil pupunta sana ako sa Goray, sa city namin guys, para dalhin sa RG para i-check yung ano, yung dugo niya at saka yung ihi niya. Kasi alam niyo guys, nag-worried talaga ako kay RG. Kasi alam niyo yung habang tumatagal, parami ng parami yung mga kati niya, yung lumalabas sa kanya. First time to nangyari kay RG guys ha. Sa mga anak ko ba, first time nangyari to sa kanilang tatlo. Si RG talaga yung unang natamaan. Hindi ko alam kung anong tawag nito guys, no, dahil first time nga. So ayun, ang ginawa ko niyan guys, mix yan. Ganito yung pangkulay nila dito sa bahay guys, lalo na kapag yung bahay nila is lupa. Mix na yan. Mamaya pag maglalagay na ako, kailangan ko yung gamitin is yung basahan.
Ito yung basa na ginamit ko. Pwede din naman yan. Pero mapatagal ka kasi eh. Ganito yung kulay na ano guys oh. Ayan. Para siyang powder na kulay. Di ko alam kung anong tawag sa atin ito guys. Una, i-mix mo yan. <laughs> Naglalaro na yung mag-ate, yung kapatid. Naglalaro. Ay, naglalaro. Una ito at saka yung to. I-mix mo. Malagay ka na ito, i-mix mo lang silang dalawa. Tapos, pag na-mix mo na siya ng masyado, saka mo lalagay yung tubig. Ayan. Tapos may pula din. Yung biyanan ko ng babae yung gumawa niyan kanina. Yung pula ay para pang ano sa pinaka taas niya ba. <laughs> Natawa ako. Tinulungan ako saglit kanina ng dalagita si Jano. Yan si Jano. Hindi na siya bumalik sa trabaho niya. Dati kasi wala siya dito, na trabaho siya sa hotel. Pero huminto na siya dahil pagkatapos ata ng Dasay. Pagkatapos ng Dasay, papasok na ulit siguro siya sa school. Nakasakit kasi yan tapos umuwi dito. Si Arin naman, mahabilin talaga yan si Arin. Kunwari pag ako yung alis na, hindi yan mahabilin sa Arin. Pero pag yung mahabilin ko yung aalis, pinapaintindi ko sa kanya. Kaya kami lang dalawa dito. Nagdro-drawing lang siya. Ay! <laughs> Lo! Kinawa mo maglaman mo. Ay, dili. Bawal na sa bata, dili. Kasi yan yung mga gamit. Yung binan ko na rin naglabas kanina. Ba kasi kanina umaga pagising, yung binan ko babae, pumunta na siya dito para magkulay na. Tapos bago niya kinuha yung mga gamit sa loob, nanguha muna siya ng dumi ng kalabaw. So ito guys, alam niyo ba, nung nagkulay ako ng primer sa bahay, parang nagustuhan ng mga biyanan ko. So yung biyanan kong babae, yung pinakagusto niya talaga yung puti, ganon. Yung maganda daw tignan. So ang ginawa niya, bumili sila ng isang balde ng primer. So kinulay nila dito. Maganda naman talaga siya guys. Oh, pagkaputi. Ang ano lang, bakit ay, sana hindi nila kinulay dito sa baba. Kasi pag dadaanan talaga, puti, ang dumi talaga, makikita mo talaga. Okay na yun dito, oh. Pero sabi niya, tatakpan niya daw ito. Kasi gaya nandito. Siya din yung nagkulay. Yung biyanan ko rin babae ng kulay nito guys. Nung nagkulay-kulay din ako sa bahay. Parang nagustuhan niya yung kulay puti. Nagpabili siya sa biyanan kong lalaki ng primer na maliit na balde ba. O, ayan. Kaya nagkulay-kulay siya dito. Tapos tinakpan niya din naman niya ng kulay blue. So tapos na ako dyan sa loob.
Ayan. So dito na, dito rin may kukonti pa sa taas. Kailangan ko pang kulayan sa taas. Ayan, dito, hanggang dito yung biyanan ko kanina eh. Dito, tapos dito ako na yung nag-ano nito. Yung dyan, kukulayan ko na lang din siguro. Kasi yung red na binili ni Ama para lang sa taas, hindi dito na side, dito sa mga kwarto. Ayan. Kakaiba talaga yung ano nila dito. Red sa taas, tapos sa dingding blue or green or pink, mga ganyan. Hindi sila mahilig sa mga gray-gray, mga plain na, ano tawag dito, gray or light green, mga ganun. Mahilig talaga sila sa mga maano yung kulay babaga. Tapos yung dumi ng kalabaw, dito niya minix-mix kanina. Tinapak niya dyan. Ayan na. Kanina tinulungan ako ng daligita. Siya yung pumasok dyan sa baba. Ayan. Tapos dyan siya din yung nagkulay. Nandyan kanina ako na yung nagkulay dito kanina. Ayan. Kasi yung nakulayan na ng biyanan ko hanggang dito lang. Ayan. Dito, dito. Ayan. So, ako sana yung pakita ko guys saglit. So, ayan guys. Ako sana yung pupunta sa city no, para magpa, ano talaga kay RJ. Magpa-check up ba. So, ayan, dito muna ako. So, ayan nga guys. Ako sana talaga yung <laughs> natawa ko kinaos to eh. Ako sana talaga yung pupunta na magpa-check up kay RJ. Pero nag ano sila ba, nagduha-duha yung mga biyanan ko daw kasi daw baka mali yung ospital na mapuntahan ko at baka mahal yung ospital na mapuntahan ko. So sabi nila yung biyanan ko na lang daw babae. Yung biyanan kong babae yung pumunta. So ang ginawa, naligo yung biyanan kong babae tapos siya yung pumunta. Kasi habang nagkukulay yung biyanan kong babae dito kanina, ako naman ay nag-ano ako dun sa bahay, nagluluto muna ako. Siyempre, kailangan muna natin magluto. Sabado, happy Sunday nga po pala everyone. Sunday, walang pasok yung mga bata ngayon dahil ano na nga dito, holiday na naman dito sa kanila. So, walang pasok. Kahapon, si Eman lang yung may pasok dahil may palaro lang sila doon sa school nila ba dahil sa holiday na dito. Si Ari naman wala. So, yun guys. Kaya ako na lang yung magkulay dito. Mabilis lang naman to. Basta wala lang samok-samok ba.
Alam niyo yung nagkukulay ako, no? Yung isip, yung utak ko ba? Una-una jud ko kay RJ ay kung kumusta na si RJ, kumusta kaya yung ano ni RJ. Ganyan yung kulay niyan guys, oh. Ang ganda naman din. Kung kamusta yung result ng check-up ni RJ. At si Ayman naman, sinama na lang din guys dahil yung sakit ni Ayman. Baga, si Ayman ba palaging sumasakit yung tiyan niya. Kahit anong gamot na iniinom niya, hindi pa rin naman nag-okay. Si Ari naman, purya buyag, nagkalintura siya, na okay-okay na siya karon. Masakit man usahay iyan tiyan, may naman og tambal, mo okay naman siya. Purya buyag yun, bisag inana lang na si Ari nga payat. Si Ari naman kasi guys, payat siya na purya buyag, kuan, strong, ganun ba. Baga, na may mga bata gyud na nga payatot pero himsog or kusgan ana ba. O kaya yun. So guys, mamaya na muna ulit. Tapusin ko na muna kung yung pagkukulay ko nito. So guys, ipapakita ko yung mga dito na lang ho muna. Bye bye po everyone. God bless us all. Thank you for watching. Bye bye po.